Taong nineteen ninety-seven, merong isang Filipino-American ang sumikat sa Amerika, hindi dahil dala niya ang karangalan ng ating bansa, bagamat hinahangaan siya sa kanyang kakaibang talinong tinataglay, kundi dahil naging most wanted siya ng F B I at naging isa sa pinakamapanganib na nilalang noong mga panahon na yun. Sobrang talino nga ba? O talaga lang nawala sa katinuan dahil ang kasamaan ay mahirap makita kung ang kamay nito ay nasa iyong mga balikat? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagtaglay ng kamanghamanghang karunungan ngunit nagamit lang sa pagpapanggap at sa makasariling pagnanasa, makasabay lang sa agos ng lipunan. Ang kwento ni Andrew Cunanan o yung tinaguriang Ang Henyong Psychopath. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button.